Ops, teka lang bago natin umpisahan yung kwento.
To.
Alin kaya yung pwedeng makuha dito? Ah, ito na lang maliit para hindi nga masyadong mahalata na nagkulang ng isa. <laughs> At baka mahuli nga ako ni Dayan kaya dahan-dahan na nga ako lumalabas ng bahay.
<laughs>
At syempre patago ko nga itong kakainin.
Ay.
Hindi naman nakasigurado ko hahanapin ni Dayan dahil busy nga po siya nagluluto.
Hin.
Kaya dito ko na nga lang nilantakan sa tapat ng bahay nila.
To.
Mali nga yata yung desisyon ko maliit yung kinuha.
Lay.
Ang sarap nga ng pagkakaluto, dapat talaga yung malaki na nga lang yung kinuha ko.
Kuha.
Eh kumbaga parang natinga lang ako sa kinain ko na to.
Uy.
At isa pa, mali nga din yung pagkakapesto.
At.
Ang dami nga ding mga nagdadaan.
Ko.
Tapos tumitingin pa sa akin, mapapagkamalan pa ako nitong paslo.
An.
Ang paslo nga po sa Tagalog ay timaw.
Ang. Wa.
Ayos, mabibigyan pa nga ako ng pagkakataon para makapagalis ng tinga.
Nga.
Para walang ebidensya. Bali, sumama nga po ako sa pamangkin ni Dayan para nga po bumili ng yelo.
Siya.
Ang may kagagawan po niya na nag-utos ay si Dayan.
Ang.
At yung yelo namang bibili ay para sa akin.
Yan.
At alam niyo naman ako sa totoo nga lang.
Akin.
Kapag nga po hindi ako nakakainom ng malamig na tubig, para nga po ako nangihina.
Lang. Ay.
Pagkabalik nga namin, nakayari na nga po si Dayan sa lahat ng kanyang luluto. May gawa nga po siyang buffalo butter garlic at honey butter chicken.
Main. Buha. Ten.
Tapos umorder naman nga po yung kuya niya ng barbecue at isang bilaong biko.
At.
Hindi na nga din nagtagal, agad-agad nga din inayos na nga namin lahat ng dadalhin namin.
Hindi.
At paglabas nga po namin sa napakahabang bakod, ganito nga po pala itsura ng labas nila Dayan.
Min.
Sa video nga na to, ito nga po yung dahilan kung bakit nga po kami nauwi dito sa Bicol.
Sayan.
At syempre kasama na nga din po dun yung bakasyon.
Al.
Sa dami nga namin, hindi nga po kami kakasya sa isang tricycle.
Na.
Kaya yung iba nga po dun na nga lang po sumakay sa kapatid ni Dayan.
Kaya.
At sa pinsan naman ni Dayan kami sumakay.
Ayan.
At ito nga, pabiyahe na kami.
Ay.
Brrrr. At run! Sa ilang minuto nga nakarating na nga kami sa pupuntahan na. At dito nga lang po to sa Bicol Memorial.
Amin.
Kain naman nga din, buti na nga lang ako nakapagdala nga po sila ng sapin.
Part. Pen.
Napakalaking bagay nga nito.
To.
At parang nakalamesa na nga din kami dyan. At habang hinihintay naman nga po namin yung iba, hindi na nga din po namin sinayang yung pagkakataon na to para maglinis ng puntod.
At. Ginupit.
Ginupit ko na nga yung mga sobrang damong nakalagay sa lapid.
Da.
Inalis yung mga lumang nakadisplay dahil kupas na yung kulay. At pinalitan naman namin ng bago.
Ay.
O teka lang po, may gagawin muna kami.
O.
Pakinggan niyo po munang kumanta yung pamangkin ni Dayan.
May kakanta ko sa inyo. You can ask the flowers, access for hours, so on the Cooper, a Valley Cooper, rain at a baby, I'm so lover.
Bumalik na nga tayo, mga nagdatingan na nga yung bandang hapon na nga po kami nagpunta para nga po malamig, makulimlim at malimit-limit ng umulan eh.
Iba. Mig.
At oo nga pala, bali nagdala na nga din po pala kami ng kanin at diretso na nga din po kami dito maghahapon.
At.
May hihintayin pa nga sana kami, ang kaso nga lang talaga nga namang hindi na mga nakaya at kami mga gutom na gutom.
Manan. At.
At sa mga hindi pa nga po nakakalam, bali pinuntahan nga po namin na to ay puntod nga po ng mga magulang po nila Dayan.
Na.
At ang dahilan nga po kung bakit nga po ulit kami naparito dito sa Bicol, dahil noong mga araw nga po na to ay death anniversary ng mama ni Dayan.
Ayan. Dahil.
At ilang taon na nga din po yung lumipas nang maulila nga po sila sa mga magulang nila.
At. Hindi.
Hindi ko na nga din po nabidyohan yung mga sumunod na nangyari. Pero nakadating pa nga po yung dalawang kapatid pa ni Dayan.
Pero.
Isa nga lang po yung hindi dahil medyo malayo.
Yung yan.
At hayaan nyo po sa mga susunod na video, bibisitahin nga po namin yung sa bahay nila.
Ayo.
At may pasalubong nga kaming iaabot.
Nila.
So paano, hanggang dito na lang, ituloy na nga lang po natin yung kwento sa susunod na video.
So.
Bye-bye!